Ayan ragazzi, dito yung dulo ng isdaan. Ayan, dito tayo nadaan palagi pagpunta sa trabaho. Ito, nan-, nasa dulo yung mga isdaan. Ayan. Ayan yung fish. May mga presyo ng isda. Ayan. Ayan, saure, ele, six ninety. May hipon, may orata. Yan, sari-sari. Ayan. Oh, ito na naman, nasa right side yung pagkain <laughs> at saka mga prutas at gulay na. Sa left side natin yung mga damit-damit. Ayan, ragazzi. Ayan, ayan. So, nagsimula tayo sa dulo. Papunta tayo doon sa bungad. Ayan. Bili ng isda ng orata at saka sauri. Hmm. Yan, yung mga tinda nila dito, mga kusti-kustini, may mga sinulid nandito nga lahat sa kusina, sa, sa bahay, na mga kagamitan, mga pangtahi-tahi. Ayan, sinulid, oh, ang dami. Hmm. Ayan. Broccoli nila, oh, one twenty-nine. Ay, nako, ragazzi. Mamaya, antayin natin pag-close nila at tayo mamumulot na lang para tayo'y makalibre ng prutas at saka gulay. Ayan. So, dahan-dahan. Yan yung mga, may mga panty-panty doon. <laughs> Yan. Oh. Yan. Mga gamit. Lahat. Oh, yun. May nagtitinda din dito na maliit lang. Ayan, may avocado. Mm. Tatlo sampo yung pante. Hmm. Underwear. Ayan. Broccoli. Per kilo. Ayan yung presyo. Makikita nyo yung prutas. Pagulay. Ayan. May mga gamit din ng mga gadget-gadget dito. Ayan. Mm. Pwede tayong bumili dyan ng ating mga pang selfish, selfish. Ayan, may wine. Hmm? Andun yung wine. May wine. May tinitinda si Manong na wine. Hmm. Ayun. Yung mga ensalata. Ayun. Yan, yung pabe. Ah. Yun. Mga jacket-jacket dahil malamig pa dito. Yan yung mga prutas, gulay, mm, mga fresh, fresh, fresh. Yan. Yan. Yan, ayan, ayan, ragazzi.
Okay, go. Punta tayo sa dulo. Punta tayo sa bungad. Ayan. Oh. Yan, pupulutin natin yan mamaya pag iniwan nyo dyan. Hmm. Yan yung kanilang mga van, yung mga nagbubulante. Yan, mga t-shirt na titinitinda, mga animali. Yan, makabili tayo ng ating selfie stick ah. Yung pwede nating ilagay sa tapat ng basurahan. Oh. Yan. Ito kalabasa. Pwedeng bumili dito, one fifty yung ano. Kalabasa, wala pa akong nakita na tinatapon na, na kalabasa. Yan. Yan yung nagtitinda doon ng manok. May nagtitinda ng manok na barbecue. <laughs> Ano, barbecue na inasal. May inasal na manok. Ayan is mga gamit sa... Hindi ko na try na baka may, yeah, imposible na iiwanan nila yan at itatapon. Titinda pa nila yan sa sunod. Yan yung mga damit na yan. Ayan. Yung manok na yan, imposible rin nilang itatapon. Pero pag luto na yan at nasa kanila ng basurahan eh. Bo, ano na rin, hindi naman yun yung talagang target natin. Yung target natin is mga prutas at saka mga gulay. Yan. Mga gamit sa kusina, mga labador na pwedeng i-push and up, pull down, pull up. Yan, para mag-ano ng space. Yun. Pa. Oh, ayan. Mga kamatis, mga ano. Ganito rin sa, sa ano, 'di ba, sa Pilipinas, every, every week, ano, hindi, every day may mga kanya-kanya silang mga tinda-tinda, may nagbubulante. Kasi ako no, nagbubulante rin ako ng tuyo. Ano, laki ng kanyang tripod ah. Ayan. Bubulante rin ako ng tuyo sa Kalibo, sa Banga, sa Numancia. Ayan. Tapos is every Saturday, meron na kaming, ano, Sunday sa Kalibo, meron na kaming pwesto doon. Tapos may mga, may mga date yan eh, every, every bayan sa, sa atin. May mga, may mga ganito rin. Ayun. Kaya lang syempre doon, yung mga tinat-, oh, wala namang tinatapon. Instead na tinatapon, sinaslice-slice pa nila at binebenta. Kung may mga sira-sira na konti, di ba yung mga carrots at mga ano, binabenta naman nila ulit, pinagbabalot-balot nila sa, sa plastic at uh, mura yung pagtinda, makakasave ng ano. Ayan, ragazzi. May nag bulaklak. Akala mo'y tunay, ano? Parang tunay. <laughs> Nag, nag ano lang, nagpapanggap na tunay. Kaya, yun pala'y plastic.
Nagtatang, nagpapanggap. Yan, may mga libro. May mga libro, yung mga mahilig magbasa. Yan. Yung mga mahilig magbasa, merong mga librong tinda dito sa Via Valvassori Peroni, dito sa may malapit sa Lambrate. Ayan, mga bulaklak. Hmm. Ayan. Maganda yung kanyang kulay. Hmm? Ayan. Yung mga damit dito, magkano? Yan yung isa sampo. May bra. Sa sampo. Sando, tag five, five euro. Yan. Hmm. May mga tinitinda rin na mga candy-candy. Ayun, per kilo na candies. Yan. Mga pang babies babies. Yan, mga pang ano to, mga dessert dessert nila na ano, candy candy. Yan, per kilo yung per kilo yung tinda nila ng mga candies. Yan o, may kiluhan sila doon. Yan. Hindi rin naman nila tinatapon yan kasi nga mamaya is uh, babalutin naman nila uli. <laughs> Ayan, may mga lollipop. Babalutin naman yan nila uli. Mamaya ito lang naman yung iniiwan nila dito. Yung mga prutas at mga ayan, gulay na yan. Na uh, may, may kapangitang konti. Kaya hindi na nila dinadala. Iniiwan na nila dito. Kaya tayo naman, okay, bantay sa lakay para mamulot ng basura maya-maya. Ayan, yung mga beans-beans na yan, oh. Yung tinda. Ayan, mga dried. Ayan, oh, may smoked fish din. May smoked fish. Ayan. Mga fresh, fresh, fresh gulay at prutas. Oh, ano ito dito? Tag-uon euro. Ano yung makikita natin dito na tag-uon euro? Ayan. Mm. Mm. Ayan. Bene, yun yung asparagus na nakita ko nung isang araw, oh, sa basurahan, oh, yung kulay puti na yan. Yan. Kulay puti na asparagus. Ano naman doon? fifty cents. fifty cents doon. Yung tinitinda, ano ito? Ano ito? Ano ito? Tingnan natin. Lalagyan ng sabon. Ano nga ng pasta? Ah, lalagyan ng sabon ito. Lahat ito dito fifty cents, oh. Yan. Mga panglalagyan ng regalo, mga box-box, may lighter. Ayan.
Okay. So, dito tayo naputol kanina na, ano, hindi pa. Yan. Doon pa. Ayun, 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 ayun. Ayun. Ah, kaya mamaya ito, pagkatapos nila, para itong nagkakagulo na. Ayun, oh, cheese, oh, ang laki, oh. Hmm. Ah, cheese. Yan, may mga fresh na karne rin silang tinitinda. Yan. Yan. Mga cheese. Mm. Sarap niya, no? Gorgonzola, dolce. Wow! Gusto ko yan. Nabili ako niyan. Yan, mga dry na mga, ano, fruta secca. No? Yan. May mango. dose yung kilo. Yan, hindi ko alam yan kung ano na yung mga, ano yan, ano yung kerube. Yan. Yan, yung mga, mga may kasoy, may, ano ba? Ay, biche. Yan, masarap yan. Eh. Sarap yan. Oh, tinapay nila, ang lalaki, oh. Mat sa mga mahaga, ikgag ko. Ay, abaw. Ayan. Oh. May mga sabon, may mga tissue, may mga kung nano-nano lang. Ay, sari-sari. Tara. Oh, nun. Na tissue. Ayun. Ano pa? Sabon. Ano man ito sa sa pihak na to. Oh, may itlog. <laughs> Ayan kasi, oh, yan, oh. May ano yan dyan, football uh, uh, field. Mga bata dyan nagpa-practice. Ayun yung zero gravity, mga ano dyan. Tapos ito kasi school. Mga eskwelahan ito. Ayan, mga sunflower, uh, noche, ayan, itlog, to, to twenty, yung anom nga ka piraso. As, oo. Ayan. Ayun, may olyo, may, may ano, oh, may tawag dito, may dugos, may honey. Ayan, mga olive, uh, sari-saring seasoning, ayan. May mga dried fruits man. Dami, dami dito. Mas uh, makakamura ka naman dito ng konti kaysa sa mga supermarket kasi nga is, uh, uh, ewan ko bakit <laughs> direct ano sila. Wala silang dinadaan ng mga ibang trader o talagang sila yung nagtitrade talaga dito direct from sa mga farm nila. Uh, Yan, mga plastic, mga baso, ayan, mas mura. Mas mura naman dito yan, mga wipes, mga basahan. Mas mura naman ditong bumili, ragazzi, kaysa sa mga supermarket o mga department store. Na ano, ayan, mga sapatos, sampu isa, may ay, isang pares, uh, may six euro, mga sandal-sandals dahil malapit ng pa-summer. Ayan, may mga accessories-accessories din. Oh, ayan. Non lo so kung magkano dyan yung, yung ano, yung, yung kanyang presyo. Ito naman is yung mga parang mga second, second hand na ito nga. Ito, mahilig ako ditong magbili-bili. Ayan o, yung mga ganyan-ganyan. Yung mga antik-antik na mga anik-anik. Ayan. Ah, tingin tayo. Ito yung mga gusto kong anuhin eh. Mga antik na mga anik-anik. Ayan, meron din dito. Ayun, doon. Ayan sa dulo. Ayan. Ah, tatry natin yung ating zoom. Times five na zoom. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ito, times two. Hmm. Oh. Yan, titignan natin dito kung ano yung ating. Ayan, may mga calculator. Hmm. Yan, yan, yan. Yan, may mga second, ano yan eh. Mga antik-antik. May mga A B C D. Yan, mga laro-laruan. Yan. Oh, sari-sari na mga et cetera. Hmm. Yung mga mura-mura. Ito, oh, pang, pangpiga, oh. Pangpiga ng, pangpiga ata ito ng orange. Yan, oh. Oh, pangpiga ito. Pangpiga ng bawang at saka luya. Ano? Maganda ito. Magkano kaya ito? Yan yung aking mga gusto-gusto. Yan. Hmm? Ano? Ayun. Oh, fifty cents. Oh, cambio pele. Yan. Hmm? Sari-sari. Ayun, ito, ito pala yung nakita ko kanina nung papunta dito. Ito, may mga, yan, mga dry, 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 dry na, hmm? Yan oh. Mga salami, ham, ayan, vino, hmm. May, may usa, dyan talaga siya galing. Ayun oh, may baboy damo. Oh, may manok. <laughs> Ganda. Oh, ayan. Oh, may lechon. Aba, may lechon. Ayun oh, may, may tawag doon, roast beef.
Ayan. Ay, may ano na oh, may cherries. Magkano yung kilo ng cherry? Eh, six ninety. Oh, wow. Yan, tapos may nagtitinda rin ng mga, ayan nga yung honey, at saka yung itong mga gulay na pangtanim. Ayan, nakabili na ako niya nung three weeks ago nga. Eh, <laughs> ngayon is biglang lumamig. Eh di yun, parang naglantutay. Ayan ang maganda. Ay.